For today's travel pala mga kabrader ay mag-iikot-ikot lang tayo dito sa Cauayan, Isabela. Iikutin nga po pala natin yung tinatawag nilang Icon. Pero bago ang lahat mga kabrader, ay kung hindi ka pa po nakapalo ay pakipalo naman po ako para updated ka po sa aking mga videos. At ayun na nga, ay magta-travel na tayo.
A few minutes later.
At ayun na nga, tila kami po ay naliligaw na. Ayan na nga ay natanaw na namin yung Icon. Mga players ng cavraa. Meron pa nga dyan, sumasayaw, wari ko po ay taga-Ilagan, Isabela. Oras na din po para umuwi. At bigla po akong nakaramdam ng gutom. Kaya nga kami kumain muna. Special pansit Cabagan nga po pala yung aking inorder dito. Matagal-tagal na din po mga kabrader na hindi po ako nakatingin ng pansit Cabagan. Kaya nga po pansit Cabagan po yung aking order. Sa halagang 90 pesos po pala mga kabrader ay meron ka na pong pansit Cabagan na napakasarap.
Tiran mo kami!
At marami pa pong toppings. At ito na nga po mga kabrader yung ating pong pansit Cabagan. Unang tikim pa lang po mga kabrader ay ramdam ko na po yung lasa. Masarap po yung pansit Cabagan nila dito. Dito lang po yan sa Canciller. Malapit po yan sa Rizal Bank.
Dito ko po muna tatapusin ang aking video. Maraming salamat po. Like, follow, and share, subscribe ka na din po sa aking YouTube channel.